Ayun no, sarap ng uh, inihaw ko sa grills. Yung dalawang maliliit na, hindi naman maliit, katamtaman ng ang laki ng bangus. Ayan guys, maganda talaga guys yung na-order kong itong tutuan guys sa ano, sa tawag ito, sa Shopee. Ang ganda guys oh. Tama, nakapag-ihaw na ako ng bangos. Oh. Ano, hindi siya dumidikit. Mura lang tong pagka-order ko nito guys. Tama naman guys, ang ganda oh. Mm. Dati-dati, nag-iihaw ako dun sa uling. So ngayon, ito, dito. Dito na ako makapag-ihaw, di ba? Ang ganda. Hindi na ako mahirapan mag-ihaw. Dito na ako nag-iihaw guys sa ano. Kukunting kembot na lang to guys, maluluto na to. So bago ang lahat guys, maraming maraming salamat nga pala sa suportang tunay nyo sa aking channel. Sana huwag sana kayo magsawang suporta ng aking channel, ng aking mga video. At yung mga makapanood dito guys, na mga bago pa lang dyan na hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, paki-subscribe na lang guys yung aking channel. Malaking bagay sa aming mga vlogger yan. Lalong-lalo na pagka isinare nyo ang aking mga video. So, ayan guys, sawsawan na lang ang kulang nito guys. Pwede, pwede na tayong kumain. So thank you so much once again guys. Maraming maraming salamat and God bless us all. And thank you so much. I love you all. Bye-bye and see you by the next vlog. Babu!